Mga nakadungaw agad eh, oh. <laughs> Umalis na uli si Papa. Wala nang Papa. Oh, tingnan niyo po kung gaano nila kamahal ang kanilang Papa Fernan. Pero pagising niya si Astig, nako. <laughs> Hindi pwede ang ginagawa ni Lips. <laughs> Dahil nga po antok na antok pa si Astig, kahit ano gawin ni Lips, hindi siya pinapansin, oh. <laughs> Ginigising ni Lips eh, oh. Kaso antok na antok pa si Astig. Clear. Nagugulat naman sa si Astig, Clear eh. Ganda-ganda pa naman ng higa ni Astig. Guunat-unat pa si Astig eh, oh. <laughs> Inaantok pa si Astig. Ayan lang sila. Si Snoopy. Nakaupo lang si Snoopy. Si Snoopy ganda. Ayun naman po si Mayor. Si Mayor <laughs> laging tulog. <laughs> Pinapangatawanan niya yung pagiging mayor niya. <laughs> Laging tulog lang si Mayor eh. Pero kahit ganyan po yan, bibo rin yan si Mayor. Kasi natuturuan na rin siya ng kanyang Papa Fernan. Tahimik lang si Astig. Inaantok pa. Ayan, nakikiramdam sila. Ang kanilang Papa Fernan busy ngayong araw kasi yung hose po namin ng tubig, yung tubo, nabutas. Kaya pala ang laki ng binayaran namin bill. Meron palang tagas sa ilalim ng lupa yung aming tubo. Kaya po yun. Ayun yung inaayos nila ngayon ng tatay ko. Kaya ang Papa Fernan nila busy kasi naghuhukay sila. Kasi yung tubo namin ng tubig nasa ilalim ng lupa. Ang hirap po kaya ano, kumbaga hinuhukay muna nila bago nila gawain.
Kaya pala siya nabiyak kasi naanuhan po ng ugat ng puno. Kaya yun, nabiyak yung tubo namin. Kaya pala sobrang laki. Dati ang binabayaran lang namin na tubig monthly, minsan 300, minsan 600. Ngayon po ang umabot siya ng 2,130. Grabe. <laughs> Yun po pala. Kaya po pala yung lupa doon sa unahan doon na daanan namin, laging basa. Ayun pala, tumatagas pala lagi yung tubig namin doon. Kaya ayun, busy ngayon ang kanilang Papa Fernan. Ayan lang po sila. Pahiga-higa lang sila ngayon. <laughs> Ayan si Bronze, si Janelle, si Grace. Ayan, tulog lang po sila. Ayan po ang aming morning. Close na close ngayon ng mag-ate eh, oh. Magpinsan sila, si Lips saka si Astig. Pero pagising niya si Astig, nako. <laughs> Hindi pwede ang ginagawa ni Lips. <laughs> Dahil nga po, antok na antok pa si Astig. Kahit ano gawin ni Lips, hindi siya pinapansin, oh. <laughs> Ginigising ni Lips eh, oh. Kaso antok na antok pa si Astig.
Ako tapos, may gagawin pa ako.
Eh, akala niya naman kung saan galing si Papa niyo eh, oh. Kaya gumagawa lang naman sila ni tatay eh. <laughs> Ha?
Matagal na lang ako sa loob.
Ay, ayan po, oh. May dala si tatay na pala. Ayan, pala. <laughs> Ay, pero gumagawa lang naman si Papa niyo sa labas eh.
Teka, teka, teka.
Kanina napakatahimik nila, oh. Ayan ang itsura nila. <laughs> Ayan na. Saan ka daw galing pa? Oh.
May nasa labas lang eh.
Oh.
Saglit lang.
<laughs>
May tatapusin lang kami.
Oo, kasi paano tayo makakaluto? Wala tayong tubig. Oh.
O, saglit lang ha. Diyan lang muna ha.
<laughs> Nakaw. Akala mo naman kung saan galing ang papa nila, oh. Kung gaano katahimik kanina, siyang gulo nila ngayon, oh.
Saglit, saglit, saglit.
<laughs>
Saglit lang muna.
Paano matatapos si papa niyo niyan? Tanghali na, oh.
O, saglit lang, saglit. O. O, saglit muna. Teka, teka mo. O, teka.
Oh, gagawa muna si Papa.
O, yun muna ang ipapapansin.
Saglit lang, ha? Diyan muna kayo, diyan muna.
Iron, mamaya na daw, Iron.
Mamaya na, mamaya.
<laughs>
Teka, mamaya. Oh, to be continue, ha? To be continue.
Nasaan na yung hose na ano niya, binili yung tubo?
Nandito. Ito.
Ah, ayan ang itatapal nyo doon.
Oo.
Ah, sige.
Sige na.
Gagawa pa kay tatay. Ah, sige. <laughs> Ayan po. <laughs> Mga nakadungaw agad eh. Oh. <laughs> Umalis na uli si Papa. Wala nang Papa. Oh, tingnan niyo po kung gaano nila kamahal ang kanilang Papa Fernan. <laughs> Hanggang sa pag-alis eh. Oh. Bumalik si Papa nila. <laughs> Bumalik si Papa, Janelle? <laughs> Oh, silip na silip. <laughs>
Nakalimutan kayo na gamit ko.
Ah.
O, diyan muna kayo, ha?
Ah, sige. Yan, ganyan nila kamahal si Papa Fernan nila. Oh. May umiiyak pa. <laughs> Humahabol pa. <laughs>